Ang Mahiwagang Salamin. Noong unang panahon, sa isang napakagandang lugar sa Granada, maririnig ang mga taong abala sa usapan.
Hay, napakalungkot na pangyayari. Makisig na lalaki pa naman. Pero walang asawa.
Oh, talaga? Kailan ba siya pipili ng mapapangasawa? Wala bang karapat-dapat na dalaga dito sa Granada?
Hay nako! Ano bang gusto niya? Manatiling mag-isa sa buhay?
Hindi! Ano ba? Pwede ba huwag kayong magsalita ng ganyan? Karapat-dapat siyang mag-asawa at magkaroon tayo ng reyna.
Mga kasama, ipanalangin na lang natin ang ating hari. Makahanap na sana siya na mapapangasawa niya.
Hay! Alam nating mapagmahal ang ating hari. Hinihintay lang niya siguro ang tamang dalaga para sa kanya.
Pero sino nga ba talaga ang nararapat para sa ating hari?
Yun nga ang katanungang bumabagabag sa lahat ng mga taga roon sa Granada.
Ha, mahal na hari, magiging mapalad ang kahit sino mang babaeng mapapangasawa mo.
Hindi naman babaeng mapalad ang gusto ko. Magiging reyna ng Granada ang babaeng dapat kong mapangasawa. Kaya dapat matapang siya at may paninindigan. Yun bang may malasakit sa iba katulad ng pagmamahal sa kanyang sarili at sa buong kaharian? Dapat may mabuting kalooban at mapagpatawad siya.
Pero kamahalan, <laughs> paano ba natin mahanap ang babaeng may ganyang katangian?
Yun nga ang problema ko. Pipiliin kong pakasalan at gawing reyna ang isang babaeng hindi masama ang puso.
Humingi na lang po kaya tayo ng kasulatang medical sa kanya.
Ha? Duncan, hindi naman literal ang sinasabi ko. Ang ibig kong sabihin, isang babaeng may mabuting kalooban.
Eh, <laughs> sabi ko nga po eh.
Naku, kailangan po yata natin ng mahikang makakatulong sa atin.
Naguluhan ng husto ang hari.
Naku eh, kailangan po yata natin ng mahikang makakatulong sa atin.
Nang makapagdesisyon siya, agad niyang ipinatawag ang pinagkakatiwalaan niyang barberong si Emilio kinabukasan.
Emilio, kailangan ko ang tulong mo.
Ha?
Kumusta, Emilio? Sa tingin mo, ano kayang mangyayari sa kahariang walang reyna?
Bakit niyo naman natanong ang bagay na yan, ginang?
Oy, bakit naman hindi? Hanggang ngayon, wala pa ring mapiling pakasalan ang ating hari.
Ay nako, ewan ko ba pero napakahirap mamili na mapapangasawa ng hari.
Anong ibig mong sabihin?
Ah, alam mo ba sa ilang taon na naming paghihintay at sa wakas, naisipan na namin gamitin ang mahiwagang salamin.
Ang mahiwagang salamin?
Oo, meron ako ditong mahiwagang salamin na natagpuan ko pa sa kuweba ilang taon na nakakalipas. Tanging ang hari lamang ang nakakaalam nito at pinagkakatiwalaan ako sa loob ng maraming taon. Ngayon, gusto niya nang gamitin ko ito para matulungan ko siya na mahanap ang babaeng pakakasalan niya.
Ipapakita ba nito kung sino ang mapapangasawa niya at kung saan siya mahahanap?
Pati ang hinaharap?
Hindi, hindi yun ang pinapakita ng salamin. Ipapakita nito ang totoong pagkatao at kalooban ng isang taong titingin sa salaming ito. Kung hindi busilak ang puso mo at humarap ka sa salamin, siguradong papangit ang iyong mukha. Pasya ng haring pakasalan at gawing reyna ang babaeng karapat-dapat lamang. Ang babaeng haharap sa mahiwagang salamin na hindi magbabago ang itsura.
Ah, ibig sabihin mga mayayaman at edukadong dalaga lang ang pwedeng tumingin, tama ba?
Wala namang pamantayan kung sino ang pwedeng tumingin sa salamin. Ang kondisyon lang naman eh, dapat babae ang tumingin sa salamin.
Mabilis na kumalat ang balita sa buong lugar. Araw-araw nagkakatipon ang mga kababaihan sa labas ng pagupitan para makita lang kung sinong babae ang magtatangkang tumingin sa mahiwagang salamin. Lumipas ang mga araw pero walang nagtangkang pumasok sa pagupitan. Humaba na ng humaba ang buhok ng mga kababaihan doon pero hindi sila nagpaputol para lang iwasan ang pagupitan. Nalungkot naman ang mga magulang ng mga dalaga.
Fiona, bakit hindi mo subukan yun, anak?
At pagkatapos, papangit na maganda kong mukha? Hindi pwede yon, Ama!
Ibig mo bang sabihin hindi malinis ang puso mo, iha, anak?
Hindi. Ibig ko sabihin, oo. Ay, nako, Ama. Nakapagdesisyon na po ako na hindi na ako magpapakasal.
Ano?
Tama po kayo. Dito na po ako titira habang buhay. Mahal ko po kayo, Ama.
Hindi lamang si Fiona ang nagdesisyon at nangakong hindi na magpapakasal kahit kailan. Ang mga kababaihan ng Granada na mas nanaisin pang manatili na lang na wala silang asawa kaysa harapin ang hamon ng salamin. Dahil sa takot ng mga kababaihan, hindi na rin sila tumitingin maging sa mga ordinaryong salamin din. Hindi pa natatapos doon ang takot nila. Hindi na rin gumagamit ng kutsara ang ilan sa mga kababaihan para lang hindi na nila makita ang refleksyon nila.
<laughs> Siguro magkakamay na lang ako sa pagkain.
Pero ginang, bihon po ito!
Oh, ayos lang yan. Mas gusto ko ang kumain ng bihon ng nakakamay. Tingnan mo.
Dahil walang nangahas na babaeng pumunta sa pagupitan, mga kalalakihan na lang ang nagugupitan ng barbero.
Kamusta? Wala pa rin bang babaeng humaharap sa mahiwagang salamin na yan?
Wala pa, Ginoo.
Seryoso ba to? Hindi na ba talaga ako makakapag-asawa?
Ano? Bakit hindi ka pa kinakasal?
Eh kasi, maski ako gusto kong magpakasal sa perpektong babae.
Ganun ba ka-imposible? Mahirap bang hanapin ang mga katangiang ito? Hindi na ba ako makakapag-asawa?
Ay, kamahalan. May isang babaeng alam kong hinding-hindi mahihiyang humarap dito sa mahiwagang salamin. Pero kasi siya'y
Sino? Sabihin mo!
isa siyang pastol.
Emilio, naiibang ka na ba? Isang magpapastol ang magiging reyna ng Granada? Hindi yan maaari.
Bakit hindi maaaring maging reyna ang isang pastol? Kung nasa kanya ang katangian ng pagiging isang reyna, wala na akong pakialam kung ano man ang katayuan niya o galing man siya sa pamilya ng mga pastol. Alalahanin mo, Duncan, hindi nasusukat sa taas ng estado ng buhay ang pagiging tunay na pinuno, Emilio. Hanapin mo siya at dalhin mo siya sa akin ngayon din!
Dumating na nga ang araw na dinala ang magpapastol sa palasyo na siyang pinakahihintay ng lahat. Kumalat ang balita sa mga taga roon at nagtipon-tipon sila sa labas ng palasyo. Lahat sila ay may kanya-kanyang usapan.
Ay, oh my gosh, ang ganda ng hari. Ay, ang ganda niya. Bongga. Bongga siya, pe.
Kabadong pumasok sa palasyo ang magpapastol. Nagulat at natakot siya sa dami ng taong nagtipon sa loob ng palasyo.
Pakiusap, huwag kang mabahala, binibini. Sabihin mo, hindi ka ba nababahalang humarap sa mahiwagang salaming ito? Alam mo ba kung anong nagagawa nito? Kung meron kang mga kasalanang nagawa sa iyong nakaraan at hindi busilak ang iyong puso, papangit ang iyong imahe doon sa salamin.
Naiintindihan ko po, kamahalan. Pero naniniwala ako na bahagi lang ng pagiging tao ang makagawa ng kasalanan. Lahat tayo nagkakamali. Sigurado pong marami na akong nagawang kasalanan at mga maling desisyon sa buhay ko noon. Pero natututo po ako sa mga pagkakamali ko. Marami po ako natututunang aral. Hindi ako nahihiya sa aking kapintasan. Tanggap ko po yun. Ito ang nagpapatatag sa akin.
Pagkatapos niyon, yumuko at nagbigay pugay ang magpapastol sa hari at humarap sa salamin. Namangha ang lahat sa nakita nila. Hindi nagbago ang asul na kulay ng mga mata at makinis na balat ng dalaga sa kanyang refleksyon sa salamin. Napatingin siya sa hari na noon ay nakatulala at namamangha sa kagandahan niya.
Nahanap na ng Granada ang kanyang reyna.
Nahanap na namin ang aming reyna.
Nagdiwang ang buong kaharian nang may malakas na pagtutol silang narinig.
Sandali lang. Hinihiling ko makita ang salamin ngayon din. Kaya kong patunayan na peke ito at walang mahika. Sinungaling kayong lahat!
Ang kasunduan ay kasunduan. Binigyan ko ang lahat ng patas na tsansa para tumingin sa salamin. Pero wala sa inyong nagkaroon ng kumpiyansa sa sarili para gawin yon. May kapangyarihan man o walang salaming ito, tapos na ang kasunduan. Tiningnan mo sana ito noong may pagkakataon ka pa.
Tama ka, kamahalan. Ipagpaumanhin ninyo ang inasal ng anak ko. Mahal na Reyna, hindi hindi ko makakalimutan ang sinabi niyo na dapat hindi natin tinatago ang ating pagkakamali at dapat natin itong tanggapin at matuto rito. Kapag napatawad na natin ang sarili natin, madali na natin matatanggap ang pagkakamali ng iba at mapapatawad ang mga ito. Tanging ito lamang ang makakapagpabusilak ng ating puso at ang iyong puso na pinakabusilak sa lahat. Isang karangalan para sa amin na magkaroon ng isang reynang katulad mo.
Masayang masaya ang hari. Natagpuan na niya ang kanyang papakasalan. Ang seremonyas ng kanilang kasal ay isa sa mga engrande sa buong Granada. Sumayaw ang mga tao at nagdiwang dahil natagpuan na nila ang matapang at mapagbigay na reyna. At para sa mahiwagang salamin, walang nakakaalam kung tunay bang may mahika ito. Para sa kanila, ang pinakamagandang mahika ay nasa kanilang mga puso.
Ang wakas.